Kaon. Aw, ato na lang ko sa inunon.
Ang inunon.
Inggit ka lang eh.
Murag lami si Ja.
Tilawi ko no.
Naa pa man po'y adobohon ato gusto mo adobo otro.
Tilawi ba?
Unsa ang inunon?
Oo.
Ano ko hindi pa yan luto. Ayaw ko ng inunon nga ano, gusto ko yung nakaano, kainin.
Paano?
Kain no?
Kaya lagyan ko ng ano.
Masarap siya nun ah.
Alatin mo sobra no na.
Hindi na ako kakain ng rice.
Kasi mas kasi
Ang kainin ko lang mga karne.
kasi mas masarap kasi pag maalat ang inunon.
Oo, kung karne imong kanon di ka motambok.
Hoy, there, mas masarap kasi yung yung maalat nga inununan kaysa yung yung nag-un-on ka dati, eh, mura ga jud tog inunon ba yun o what?
Way hinungdan.
Sani man to?
Pati ang ijang adobo, wa ko ni kaon kay naunsa man to.
Siguro hindi niya in,
Lansa man tong agi adto.
hindi niya sinulti yon.
Ang ijang adobo tong birthday ni Jahoy, gatiis na laman jud ko kay bugsani maning lahi.
Hmm, hindi siya sulti. Putang ina ka! Nag-video man day kag yawa ka!
Wow.
Nanaway ka ba sa mga
Nag-video day siya?
Buisit ka jud muna siya.
Hala ka, nagtungko-tungko ra ba ko atong kuan?
Natinga ko kay ga, kung ano may gabagulbol ba. <laughs>
Hmm?
Nag.